Sa atin, nalinis na po natin, oh. Wala na nakaharang. Tapos niligpit ko na rin po yung ano, mga hose natin mga sa atin sa watering system natin, oh. Kasi ito mga sa atin, magtanim na tayo. Sana palarin ito ng Panginoon mga sa atin. Thank you Lord sa bless. Sabi mga sa atin, para mabiyak yung utak natin, yung ulo. Grabe ang init. Eh, hindi pwede kundi. Morning, good morning mga sate. Grabe yung init ah. Grabe. Kahapon, ang problema tayo sa kahapon, so yung mga transkarte natin, nagtrabaho sa construction, grabe mga sate yung ano, ulan. Ngayon mga sate, grabe naman yung init. Kaya gagawin namin naman sate, dito kami sa ano, dito sa garden, sa garden. Tatapusin namin yung mga sate para makagtanim na tayo ng ano, maganda na kasi yung panahon, ulan-ulan. Ayun, stock muna kami. Hindi na pa kami umaga nandito. Kaya, mainit na. Mahirap mga sate. Ano, i-relax muna sandali. Oh, yung patula natin mga sate. Grabe yung patula natin. Oh, oh, patula, let's. Gusto mo patula, let's? Marunong ka mag ano? Gulay? Marunong ka maggulay? So, yung ano papaya natin, oh. Grabe yung init. Basang basa na po kami ng ano, pawis mga sate dito sa ano natin ginagawang garden. Uy, sa nga pala mga sate. Nang mangyari ito mga sate, ditong banda, ikot ng kamera. Pero bago lahat mga sate, sa hindi pa nakasubscribe dyan sa aming YouTube channel, let's paki-invite mo na, let's. Invite mo na yung mga ano natin, mga viewers. Ha? <laughs> Walang masabi. Sa hindi pa nakasubscribe dyan mga sate, don't forget to subscribe our channel, like and share, and then click the notification bell. Grabe yung init. Para update ka mga sate sa mga videos palagi na upload namin sa FP KADISKARTE. Okay, ikutin kami mga sate. Mga sate, si Kasating Tulits. Dito sa dulo. Tingnan natin mga sate kung ano nagawa na niya para makagtanim na tayo dito. Yes. Oh, grabe. Kahapon, grabe yung ulan. Kahapon. Anibersaryo ng Yolanda, grabe yung ulan. Ngayon mga sate, grabe naman yung init. Tulits, kaya! Mga sate, oh. Yung ano na lang mga sate, yung last plot na lang ang gagawin namin ngayon. Dito tapos na namin, oh. Yun, nabungkal na po lahat. Mamaya hapon, tanim tayo. Ano yan? Marunong ka, hindi? Dapat laparan mo yung ano, yung sako. Ano, mahirap hindi? Ito mga sate, oh. Ha? Yan, mainit hindi?
Init.
Kalubas ha. Dapat mataas yung ano, yung kahoy, walang mataas.
Oh, snack mo na. Ha? Ayaw mo? Ayaw mo mag-snack? Matso. Dito ang area mga ate, ano na tayo? Ibahin natin dito pala. Ampalayahan na lang dito area. Ito lahat ampalaya. Tapos ito sa dulo yung maisa natin. Yan, mais doon mga ate. Mamayang hapon, tanim na tayo doon. Tapos dito, magano kayo dito. Bungkalin ko lang dito mga ate, maglagay ako ng compost. Butasan ko lang, tapos lagyan ng compost. Tapos tanggalin na lang natin to yung mga ano natin. Ito. Tanggalin ko ito ngayon. Para lagyan natin ng compost. Para magtanim din tayo ng ampalaya. Dito na lang area, ampalaya. Tapos doon lang sa dulo yung ano natin. Yung mais. Dati kasi doon sa dulo, ampalaya. Pahingahin muna natin ang ampalaya. Focus muna tayo sa ano doon, mais. Tapos yung talungan. Tapos dito muna area yung ampalaya natin mga ate. Kaya ito yung muna ang gagawin namin ngayon. Linisan ko muna dito para makibutas ako na para sa ampalaya natin. Ito mga kaganapan ngayon mas grabe yung init oh. Sky blue. Blue blue na talaga masate. Akala ko ngayon medyo makulimlim, pero ano pala masate, iba. Yan, yung mga ano, mga paru-paro, daming paru-paro lumalabas.
Few moments later.
Namin nga masate yung ano, saging. Saging oh. Saging masate. Yung muna snack namin ngayon. Yan. Tayo sa ilalim ng mga kahoy. Para di mainit. So let's. Para di mainit. Ito. Ayun pa. Damihan mo kain para lumakas. Hindi ko pumasok hapon. Ah, walang ulan-ulan. Ngayong mainit, pumasok ka. Maganda yung ulan. Maganda yung ulan, magano. Diba ako? Maganda nga. Ayun, mainit naman. Malaki ng puno. Ang palaya natin tanim dito. Wow. Tanggalin ko muna itong mga ano.
Busog na kasi, busog na. Muna ito mga ate, ito. Para makakano tayo, makalagay ng mga ano, para sa taniman natin, para malinis, mas linisan ko muna ito. Tanggalin ko muna itong mga ano, pagapangan ng sita ko sa iyo dati. Yung mga ate, ganito mga trabaho mga ate, napaka-relax. Relax ka dito mga ate, lalo na siguro malinis na, tapos yung mga tanim na tumutubo na. Ayan, na-relax tayo mga ate. Kaya ito, mga stress reliever natin to mga ate, ginawa natin to para kung sakaling loaded yung ano, isip natin sa trabaho, sa construction, grabe yung ano natin, pressure. Pero sa wakas, good news mga ate, yung mga tauhan natin marunong na. Kaninang umaga, inayos ko lang daw mga ate, hatid ko lang yung mga materyales, kailangan nila. Ayun. Tapos sila nang bahala mga ate, mamayang hapon kunin natin, at least marunong na kasi ate, thank you. Bless tayo sa mga ano natin mga ate, yung teamwork ng ano natin, yung mga workers, thank you. Tapos dito na lang tayo mga ate, relax tayo dito, tanim tayo dito. Yan, yun lang gagawin natin mga ate, yung stress level natin ito mga ate, lalo na yung siguro lumalaki na ito mga ate, yung ganda na ito mga ate. Katulad na mga ate, yung ampalayahan natin dyan. Yun. First time natin nagtanim ng ampalaya, maganda pala mga ate. Tapos binalikan natin ng ampalaya, ayun, medyo iba na mga ate. Kaya in-stop muna natin, focus natin sa ibang ano, crop dyan. Yung mais na lang natin dyan. Tapos dito, area, hindi pa na kasi nataniman natin ito ng ampalaya. Yun ang ating taniman dito mga ate. Sa atin, nalinis na po natin, oh. Wala na nakaharang. Tapos niligpit ko na rin po yung ano, mga hose natin mga ate sa watering system natin, oh. Kasi nagkalat kasi dito yung anong nililinis natin. Niligpit natin para magamit na sa susunod na ano, sa susunod na pagtanim. Anong itanim natin, ito itong gagamitin din natin. Kaya ang ginawa ko dito, eh, kasi yung mga sloan blue kasi, yung mga hose pwede ma-roll, pero yung ano, blue, yung plastic talaga.
Yung slow blow hindi ma-roll mga kasarte, kaya ginagawa natin, pinutol-putol na lang. Pero yung mga hose talaga, ini-roll natin.
1 hour later.
Magandang hapon mga kasarte. Balik na tayo dito sa ano natin, sa garden. Ito mga kasarte, magtanim na tayo. Sana palarin ito ng Panginoon mga kasarte. Thank you Lord sa blessing. Ito mga kasarte, tanim natin, oh. Ayan. Sweet corn. Sweet corn. Sana panalangin natin ng Panginoon mga kasarte. Thank you, thank you. Buksan natin mga kasarte. Hawak ng Panginoon to. Tayo lang nag ano, personal na nagtanim. Pero alam ng Panginoon, siya talaga ang hawak nito mga kasarte kung papalarin ito. Bukas na po natin mga kasarte. Kaya i-transfer natin dito. Ang dami pala oh. Ang dami pala mga kasarte. Okay, bukas na po mga kasarte. Oh. Kulay, kulay pala ito. Kulay ano eh, pula. Pula orange. Thank you. Okay, let's go mga kasarte. Sana palarin ito ng Panginoon. Gabayan ito ng Panginoon mga kasarte para ano tara, tutubo agad. Okay, let's go. So, sa ating toilets, tinatapos pa nila sa atin yung ano, yung isang plot. Eh. Kababalik lang namin galing sa ano, lunch break. Kasi ating toilets andun. Konti na lang. Tapos pag ano ni kasi ating toilets yan mga kasarte, pasikaso natin doon sa prente para hindi madaanan na naman ng ano, manok. Doon sa prente kasi dumadaan. Eh. Okay lang, let's. Maganda yung lupa, no? Malambot, ano? Isang ka tayo mo umpisa mga kasarte, ah. Ito tayo sa gilid mo umpisa. Doon. Doon banda. Saan ba? Pa ano? Papunta doon. Papunta doon mga kasarte or pa ano? Hindi natin alam kung saan pupunta. Okay, umpisa tayo mga kasarte. Doon tayo, umpisa.
Ganda mga sa atin, malambot yung lupa. Madali lang pagtanim. <laughs> Dali lang mga sa atin. Dali lang magtanim. Napalit naman tayo ng ano, damit. Grabe yung init. Nakaano na tayo eh. Ilang row? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nakawalong row na po tayo mga ate. <laughs> Eh, grabe. Pero matatapos naman sa ate. Yan, tingnan natin mga ate. May mga tanim na ito. Yun ang abangan ko mga ate pagsibol nito. Sana hindi init. Ano lang, init ulan, ganun lang. Testing mga ate, maganda oh. Basa yung lupa. Tapos kung pwede gabi, maganda yung gabi ulan. Tapos umaga, uminit. Tapos di masyadong mainit, masyado masate. Kasi sa ating tulis andun, no?
Grabe mga sarte, para mabiyak yung utak natin, yung ulo. Grabe ang init. Eh, hindi pwede kundi yung pahinga. Puti ulit. Hindi sinabihan pahinga. Hindi pumahinga. Sabihan ko mga sarte nga, pahinga muna. Grabe. Tapos tubig. Baon din tubig mga sarte. Eh. Tapos na po dito. Hanggang dyan, dyan. Papunta dito. Tapos na. Mga ano na lang. Yung dalawang plat, yung malalaking mga plat. Yan. Yung malalaki ng mga plat mga sarte, ano natin, dalawang row. Yan. Eh. Hintayin na lang natin ito mga sarte pag okay na. Yan, pagsisable na sila. Eh, grabe. Tapos dito, let's tirahin mo ito bukas. Para sa ano lang natin. Butas muna tayo, hukay muna tayo, palalagyan ng compost para sa ampalaya kasi dito lahat, dito area. Eh, grabe mga sarte, grabe. Eh. Thank you mga sarte, natapos na po natin. Eh, grabe. Hindi na masyado mainit. Ito yung sobrang mas ito. Dami. Dami talaga mga sarte, oh. Wow. Grabe, dami yung ano. Yung dito pa, oh. Wala kasing ano. Mahirap kasi kung pakpak lang. Na mahal. Tapos maliit lang masate, kaya dami masate, oh. Balik na lang siguro natin. Sayang po. May buhangin. Ay, hulog. Ay. Daming sobra. Dami mga sarte, dami. Iligpit na lang natin to. Balik na lang natin masyate. At least natapos na po natin pagtanim. Grabe. Sana pala rin ito masyate yung ano, tanim natin dito. Wow. Okay, balik na po natin ito masyate. I-ano na natin, i-shield na natin balik. Okay. Ayun, tapos na po masate. Salamat muna tayo kay Galsa din ulit yung kasamahan natin dito.
At least sa wakas natapos na po natin, mga ate. Yun, pinutol niya yung tubo dito. Ha? Ha? Okay na yan. Oh. Tolits. Thank you. Bye-bye muna.
Hello.
Bye-bye muna, mga ate. Pinutol na yung tubo, mga ate, para mailigpit natin. Ayun, maraming salamat, mga ate, sa inyong walang sawang suporta sa aming YouTube channel. Ito muna, mga ate, yung abang-abangan natin, mga ate. Siguro mga ilang araw nito, lalabas na yung sisibol na yung mga tanim natin dito. Kaya abangan na ito, mga ate. Okay. Medyo dami-dami ito, mga ate. Malawak-lawak. Sana palarin ito, mga ate. Nasa kamay ng Panginoon yan. Tayo, gumagawa lang tayo. Yung Panginoon na ano, mag-blessing yan, mga ate. Okay, thank you so much for watching, mga ate. Bye-bye.